Naimbag ngaldaw yo kailocano, welcome po muli sa aking YouTube channel, Kailocano Farm. Shoutout nga po pala sa aking mga subscriber na patuloy pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga po pala si Arnel. Ang video natin ngayon kailocano ay yung huling video natin kailocano tungkol sa pagpapatayo natin ng munting bahay kailocano ay nailagay na nila yung mga kahoy-kahoy at saka yung mga tie beam natin sa second floor kailocano. At eto na nga, dumating na nga yung steel deck natin kaya ikakabit na natin kailocano. Tara, samahan nyo po kami. Nandito na yung steel deck natin kailocano, yan oh. Galing pa ng Bulacan kailocano, yan. Yan yung gagamitin nila sa pag-i-slab natin para sa second floor natin kailocano. Bagong dating lang, no. Natin. Yan na kailocano.
Ay, darenta jo, kataduma kita. Ibang ng pisigan. Pakasi yung manay, pakasi yung ito. Ito na ta. Ito pa di.
Gano'ng kakapal yung ano kuya? Gano'ng kakapal yung steel deck? one millimeter? Ha? one point zero.
one point zero.
Ang kailocano, naangat na nila.
Luwatan nyo, luwatan nyo.
Kalatag na nila yung steel deck.
Brian, kaya pa ba?
Ah, na kailocano, yan.
Tuyo, tuyo. Pay mo may pangit.
one millimeter daw yung kakapal ng steel deck natin, yan.
Kata, may nga dyan.
Latag na sila ng steel deck kailocano. Yan. Yan yung steel deck natin. Yan o. Yan o. Palagay na sila ng steel deck kailocano, yan.
Mukhang pinatong naman nila sa ano Kailocano. Oh. Yan oh. Nakapatong siya sa beam natin. Yan. Mukhang okay naman Kailocano yan. Yan sila. Dito walang steel deck Kailocano kasi may overview yan eh. Open yan. Kaya tanaw sa second floor saka dito sa baba. Yan. Yan Kailocano, kunti na lang may lalagay na nilang lahat yung steel deck. Yan oh. Malapit na silang magbuhos ng slab natin ng second floor. Yan. Katapos nilang may lagay yung steel deck Kailocano, yun, magle-layout na naman sila ng ano, ng bakal, tapos yung electrical wiring natin. Yan, gaya nito Kailocano, yan. Ito yung nilagay nila, P V C yung nilagay nila para sa daanan ng mga wire natin Kailocano, yan. Halos isang buwan nilang ginawa to Kailocano, yan. Ito lang yung mabagal na proseso. Yung paglalagay ng steel deck, yung slab Kailocano, yan. Ewan ko lang kung naririnig nyo ako kasi maingay kasi nagmamartilyo sila Kailocano, yan. Tapos pagka nabuhusan na yung ano, yung slab natin, one month bago nila tatanggalin itong mga tubo. Ito yung mga uh, patungan. Ito yung nagkakarga ng bigat ng slab natin Kailocano, yan. One month daw bago nila tanggalin para yung semento eh talagang nag-cure ng mabuti Kailocano. Talagang kasi one month, one month yung semento na na curing process niya Kailocano, yan. Yan yung barracks nila Kailocano, yung mga trabador natin. Tapos yan, nandito na sila Kailocano, yan oh. Dito naman sa likod Kailocano, yan. Talagang tapos na Kailocano, oh, yung mga steel deck natin, yan. Naglalagay na lang sila ng mga yan, suporta para sa mga box. Yan. Yan sila Kailocano.
Kunting tiis na lang, mag-i-slab na sila Kailocano. Yan. Dito naman tayo sa harap Kailocano. Yan. Wine-welding na nila yung mga steel deck natin dyan. Tignan nyo naman yung kapal ng ano natin sa harap Kailocano. Yung beam natin sa magkakarga ng ano, ng terrace natin yan. Ganyang kakapal Kailocano yan. Puro bakal Kailocano. Yan naman yung mga damit ng trabador natin Kailocano yan. Kunting tiis pa Kailocano, makaka-slab na sila. So ito naman yung itsura ng steel deck natin Kailocano yan. Minelding nila sa mga bakal-bakal, tas yung steel deck nakapatong mismo sa ano, sa tie beam para mas matibay Kailocano. Tapos itong mga itim-itim niya Kailocano, ito yung mga nagweldingan. Siyempre lalagyan na lang natin yan ng primer para hindi madaling kalawangin yung steel deck natin. Para mas matibay pa rin siya Kailocano.
Wah, di pili na full wheel kita. Unang.
Pagkatapos nilang ilatag yung steel deck Kailocano, syempre maglalagay na sila ng mga bakal para sa slab natin, yung flooring natin sa second floor Kailocano. At saka yung mga P V C, daanan ng mga wirings naman natin para sa second floor. Ito yung mga electrical engineer natin Kailocano, yan. Magla-layout sila ng ano, wirings natin. Yung mga tubo, yan, yung mga P V C. Para sa second floor na flooring natin, yan. Naka-half day na sila Kailocano, pero hindi pa nila natapos yung paglalatag ng ano, dadaanan ng mga wire natin, yan. Nandun sila sa taas. So ito na nga Kailocano, natapos na nilang maglatag ng steel deck at saka maglatag ng mga bakal para sa flooring natin. At nakapag-layout na rin sila ng mga P V C. Ito yung mga uh, daanan ng electrical wire natin para sa second floor Kailocano. At ready na itong buhusan Kailocano para sa slab natin. Kaya sa susunod na video natin Kailocano, ipapakita natin kung yung uh, paglalagay nila ng slab natin, yung semento. Para may pakita ko po sa inyo Kailocano. At ito na nga si Bruno Kailocano, ito yung alaga nating kakatel na marunong sumipol.
Wow!
So yun Kailocano, maraming salamat po sa panonood sa isang episode na naman. Ito po yung tungkol sa pagpapatayo namin ng munting bahay. Maraming salamat po ulit Kailocano. Ingat po tayong lahat.